Hello, mga ka-DeFi.
Ayan, mga kabay Ibyong, mga ka-Team R.
Happy Mother's Day to all nanay, mami, mama, and to all mga partners nga
Happy Mother's Day Single dad.
Single dad. <laughs> So karon manglaag mi kay perti pagkainita, bahalag walay kwarta, basta importanteng laag. Happy Mother's Day sa tanan-tanan.
Happy Mother's Day sa tanan, mga mama.
Mga mama, thank you for your unending love.
Mama Nancy and Mama Miding.
Mama Bayat, Mama Rachel, Mama Wina, Mama Jenny, tanan nga mama.
Mama Jeannie.
Mama Sang. <laughs> Wala pa mi tulog pero mo evacuate sa mi sa city. Pati pagkainita.
No beach.
Diba?
No beach kay init.
No beach. So ato mi sa bukid. Bukirang Bahin sa syudad.
Pabukid sa karon.
Kay para magpahangin mi dito. So shout out sa tanan nga nanay.
Hoy, Mama Delia.
Oh, nanay, Mama Delia, Nanay Delia. Shout out sa tanan nga nanay nga hardworking kaayo para sila mga anak.
Sa tanang Sa tanang OFW nga nanay.
Especially sa OFW nga mga nanay.
Ma'am Shane, happy Mother's Day.
Happy Mother's Day sa tanan-tanan. Saludo mi ninyo labi na sa mga OFW nga mga nanay, no. Happy Mother's Day.
Tiya Mimi.
Tiya Mimi, Tiya Norma, bisag walay anak, pero mura ra mama.
Pero daghan kay gibuhi.
Happy Mother's Day to all.
Bye.